Ito mga idol at may papakita ko sa inyo na mga bagay na naiwanan dito sa ating kubo-kubo na galing doon sa mga naispatan natin at napatuloy natin sa ating kubo-kubo.
Wow.
Yon mga idol, mga pare friends, alas 4:40 ng hapon. So magandang hapon Pilipinas. Magandang hapon sa lahat nating mga minamahal na viewers, sa lahat ng mga organic subscriber ni Panoli. Magandang hapon sa inyong lahat.
Wow.
Alright. Yan, grabe. Ngayon ay araw ng Lunes mga idol, so hindi tayo namasada. Yan, nandito tayo ngayon sa exact location ko. Nandito ako sa Kubo-Kubo mga idol. Yan, at papakita ko sa inyo yung ating Kubo-Kubo. Yan. Kasi nga, buong maghapon, kaninang umaga, may ginawa ako dito sa aking Kubo-Kubo, hindi ako nag-vlog. Tapos pagkakain ko ng tanghalian, hindi rin ako nag-vlog. So, yan, at yung ating cellphone ay ini-charge ko mga idol. So, ngayon, magbablog tayo sapagkat alas 4 na ng hapon. Yan. So far, maganda naman ang panahon sa maghapong ito. Wala tayong naranasang pag-ulan mga idol. Yan, oh. O, location natin mga idol, oh. O, yan, oh. At ngayong buong maghapon nga mga idol ay si Mrs. Panoli ay busy rin sa kanyang mga ginagawa. So, may ginagawa sa dito sa Kubo-Kubo. Na mapapasilip ko sa inyo yung ating simpleng kubo-kubo mga idol na hindi pa tapos mga idol. Ganyan pa lang yan, sapul at sapul, <laughs> ganyan talaga yan mga idol. So wala tayong budget para mapa-improve ang ating kubo-kubo na kumbaga ito istaka ng mga gamit, pero pwedeng pakinabangan. At kita naman ninyo na napapakinabangan natin yan sa unang-una na yung mga naispatan natin. So dito ko sila pinatutuloy mga idol sa ating kubo-kubo. At bukod rin naman yung aming bahay, may bahay kasi kami doon, yung aming tinitirahan. So ito mga idol, at yan lang yun, ang tawag ko dito yung kubo-kubo. Pero sabi nga nung ibang mga kakilala natin ay, aba, hindi na yan kubo. Pwede na yan bahay dito sa isang probinsya kasi tayo nasa probinsya. So shout out sa lahat ng ating mga kababayan, mga Panoli friends, mga OFW, mga kababayan, mga kababayan.
Wow.
Kumusta na po kayo dyan sa ibang bansa? So, beer na mga idol, yan, advance Merry Merry Christmas sa lahat ng ating mga Panoli friends, yung mga napabisita lang sa ating YouTube channel. Welcome po kayo sa ating YouTube channel. Panoli Official, isang tricycle driver, pumasok sa larangan ng pagbablog. At ito na nga mga idol, tuloy-tuloy na tayo nag-upload ng mga video patungkol sa aking hanap buhay, patungkol sa aking mga kaibigan, mga kasama, yan, kasama ang pamilya mga idol. At samot-sari nga yung ating mga nabablog, nabibideo. So, isa na riyan ay nagbabiral yung aking mga naispatan mga idol. At tayo pala ay talagang nakakatulong sa isa nating mga Sa iba nating kababayan na talagang nangangailangan ng pagtulong mga idol. Hindi napapansin ng iba nating kababayan, yung pala isang individual ay talaga naman palang grabe ang pinagdadaanan mga idol. So sa simpleng pamamaraan, sa simpleng pagtulong ni Panoli, talaga naman pong maraming maraming salamat sa inyo at na-appreciate ninyo. Kumbaga nararamdaman ninyo, nadadama ninyo yung talagang simpleng pagtulong mga idol. Hindi ko rin alam, pero yan, kayo na rin nagsasabi na talagang malaking bagay pala yung ating mga ginagawa mga idol. So patuloy pa rin tayo sa ating hanap buhay kasi nga tayo ay pamilyado at naghahanap buhay tayo bilang isang tricycle driver at siyempre para na rin sa pamilya mga idol kasi lumalaki ang ating pamilya, umuusad ang panahon, umiisog ang araw, dumadaan ang panahon, pambirang buhay, dumadaan ng oras, ay tuloy tayo sa ating hanap buhay mga idol. At ito, pasukin natin mga idol ang kubo-kubo ni Panoli na hanggang ngayon hindi pa tapos mga idol. Ganyan pa lang yan mga idol. Yan, meron dito ng kaunting daanan. So pagka pumapasok dito sa pintuang ito, yan, may mga trapal-trapal. So hindi pa ito lubusang tapos. Baka ini-expect ninyo ay ang kubo-kubo ni Panoli ganito lang. Pero ganito lang talaga yan kasi yan lang yung ating nakakayanan mga idol. So, hindi natin alam pagdating ng panahon, pagdating ng panahon. Ano, at ngayon nga mga idol, ang kalangitan, oh, walang ulan mga idol. So salamat, walang ulan. At yung mga misis ng tahanan ay pihadong nakatuyo ng sinampay. Dito wala nang sinampay. Oh. Niligpit na ni Mrs. Panoli yung kanyang mga sinampay dito. At kanina, nung bandang tanghali mga idol, napansin ko, sabi ni Mrs. Panoli, may isang damit dito na nakasampay. Nagsampay kasi siya dito ng mga nilabahan niya, saka yung mga pinatuyong dating nilaban. May isang damit dito na naiwan. Nasaan na ba yung damit na yon? So mamaya, kikwento ko sa inyo yung damit mga idol. May isang t-shirt ay. Yan. Ito mga idol, oh. Pasok tayo sa loob mga idol. At para maipasilip ko sa inyo yung loob mga idol. Yan, may pantalon pa. Kasamahan pa ito nung nilabahan kanina ni Mrs. Panoli yung pantalon ko. Yan, pinatutuyo na. Matutuyo na rin yan para magamit natin sa mga susunod na araw. Ayun, oh. Mga Panoli preso, yan. Sa loob ay medyo madilim na kasi nga ay malapit na ang hapon. So pasado alas 4 na ng hapon. Nag-against the light pagka dito.
Iyon, oh, mga idol, oh. Alright. Shout out sa mga kababayan natin yung gustong makasilip sa kubo ni Panoli. Ito. Alright, mga idol. Ito, yung kubo-kubo natin, oh. Yan, ganyan lang mga idol. Hindi siya malinis tingnan. Yan, naandar ang ventilador. Bakit naandar ang ventilador? Kasi nga si Mrs. Panoli nandito mga idol. Yan. Busy, ayun, si Mrs. Panoli, ayun. May ginagawa.
Wow.
So, may ginagawa siya. Mag-hi ka, mag-hi. Hi. Magandang hapon.
Hi, magandang hapon.
Yan. Busy siya mga Panoli friends. May ginagawa siya dito. So, ang ginagawa niya ay bahagi ng kanyang pinagkakabalahan. Yan. Kung mapapansin niyo, pagmasdan niyo yung mga idol ang ginagawa niya. Yan. So, ayan mga idol, mga Panoli friends, pagmasdan niyo yung ginagawa ni Miss Panoli. Ayan. Ayun, at yung ating aso nga ay maingay mga idol. Naamoy na naman nila ako mga idol. Kaya ayun, nagtatataho na naman yung ating mga aso. Tinago ko doon sa may parteng likodan, yung ating aso. So ito mga idol, oh, papakita ko lang sa inyo. Yan, pagmasdan nyo lang mga idol, yung ating kubo-kubo. Yan. Alright. Yan. So, yun nga, ginagawa ni Miss Panoli. Ako kanina, may ginagawa rin ako dito kanina. Yan, dyan ako. Mayroon akong ginagawa dyan. Hindi ko na pinakita yung aking ginagawa kanina. Yan. Kung mapapansin niyo, puro tambak. Sari-sari mga nakatambak dito. Kasi nga ngayon ay panahon na ng pagpaparol mga idol. So kami gumagawa kami ng mga parol. Yung mga, alam ba ninyo yung parol sa mga kababayan natin. Malapit na ang Christmas. Bahagi ito ng Christmas mga idol. Yung star lantern pala. Yan mga idol. Pambihirang buhay. Hirap pa bigkasin. Iba-iba kasi ang tawag niya sa ibang bansa. Iba rin ang tawag. Mga lantern. Bahagi ng Christmas. Yan, at magliligpit na rin si Miss Panoli kasi nga ay pasado alas 4 na ng hapon. So pupunta na siya doon sa bahay. At may gagawin naman siya doon mga idol. So ako dito muna ako. At magbablog-vlog muna tayo mga idol. Yan. Yung huling pinatulog ko pala dito, yung isang kababayan natin na ispatan ko, si Kuya Arthur, ano? Tama ba? O, si Kuya Arthur yung ating huling naispatan na napatulog ko dito sa ating katre-katre. Yan.
So may mga nakatambak na ngayon, may sari-sari na mga ginagawa dito ay mga idol. So yan, ang dami mga nakatambak dito. Pagka minsan lilinisan uli yan. So ito lang mga idol, ito lang yung ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga sinampay, yan. Yung mga sinampay na yan eh, kanina. Niligpit na at natuyo na mga idol. Tuyo na. So ito may upuan dito. Kalamitan pagka dumadating dito yung aking mga pinatutuloy, pinaupo ko muna dyan. Tapos ay yun, i-offer natin yung may papag tayo dito, may nakatambak din. So tatanggalin ko rin yan. Pag talagang meron ulit tayong maispatan. At willing na patuloyin ko dito sa ating kubo-kubo. So ayun, si Mrs. Panoli nagpunta na doon sa kabila. Naglakad na ron. At may gagawin pa siya. So ako naman ay magbablog muna ako mga idol at para masilip ninyo yung kabuuan ng ating kubo-kubo. So ito, samentado na ito, lugar na ito. Samentado na yan. So dito hindi pa natapos samintuhin. Medyo lupa pa rin yan mga idol. So kahit paano ay napapakinabangan na kasi pagka tayo ay walang pasada, wala tayong ibang ginagawa. So dito sa likod, nagtatanim-tanim, may taniman din ako dyan. Mga simpleng tanim-tanim lang. Yan, likod na bahagi. Kasi ang likod na bahagi niyan ay yan o, mga idol. Yan. Basta sa ibang araw, masisilip din yan mga Panoli Friends. So pasensya na kayo at ay pasilip ko sa inyo yung ating kubo-kubo. Yan mga idol. At salamat na rin sa lahat ng mga nakasubaybay, nakatugaygay. Yung may nag-comment sa akin, nabasa ko nung mga nakaraang araw sa ibang vlog natin, kinukumusta yung ating dalawang aso. So nandito yung aso, papakita ko sa inyo yung aso. Dati dito nakalagay yun, ay masyadong magulo, maingay. So nandito na sila, yung dalawang aso, ito to. O ito, oh, yung aso. O, kumusta ka na? Hello? May nangungumusta sa iyo? Iyon, oh. O, yan mga idol, oh, yung aso. Malaki na yung tuta. Ito yung tuta, malaki na. Yun yung malaking aso. Yun, oh. Hello? Kumusta? Yan. Kumusta? May nangungumusta sa inyo? Yan. Sabi, yan, sabi ang cute daw ninyo. Oh, how cute. Oh, yan. Ito, magulo ito, maingay. Yung isang yun, oh. Oh, yan, dalawa. So, yan yung ating alagang aso, nakatali sila. So, nasanay kasi sa akin yung mga yan, pagka umaga, inuula-ula ko. Kaya, pag ako'y natatanaw, naaamoy nila ako.
Eh, lagi silang gusto'y uulahin mga idol. Ayun oh, hello. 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 Kumusta? Hello, hello. Yun oh, yun oh, yan. Yan, at nakakatanaw ng mga tao doon. Kasi nga ay hapon na ngayon, litira na yung mga estudyante. So yun, yung aso mga idol. At malulusog naman yung aking mga alagang aso. So pinapakain niya ng regular ni Mrs. Panoli. At saka silang bantay dito sa ating kubo-kubo. Kaya wala dito ibang pumapasok ng mga kapitbahay natin kasi natatakot sila doon sa aso natin mga idol. So shout out mga idol, mga Panoli friends. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok, nakasubaybay, nakatuloy sa aking vlog.
Wow.
So pasensya na kayo sa aking mga vlog at samot-sari nga itong vlog natin. Ayan oh. Alright. At napansin ko nga kanina mga idol, kaya ng tanghali, naikwento sa akin ni Mrs. Panoli, may damit daw ditong naiwan. Nasaan na ba yung damit na yun? Ay, naalala ko na ito nga mga idol oh. Naalala ko mga idol, itong damit na ito. So, ayun mga Panoli friends, at ito nga ang damit na ito, ay naalala ko ito'y ikinuwento pa sa akin niya noon. Kasi nung hapon na, nung dumating kami dito sa Kubo-Kubo, tinatanong ko siya kung mayroon siyang probinsya. Ang sagot niya sa akin, yung daw nanay niya ay taga Bisaya, mga idol. Sabi ko, saan sa Bisaya? Sabi niya, sa Capiz. Sabi ko, saan bang lugar yung Capiz? Tapos sabi niya, saglit lang, may kukuha ako sa bag ko. May t-shirt dito na may pangalan. Yun, natatanda ko, parang binida niya sa akin yon. Itong damit na ito. Pinakita niya ito mga idol, mayroon ditong pangalan na may pinabasa siya sa akin na kalagay dito sa baba, oh, Tapas Capiz. Mga idol, yan, pinabasa niya sa akin ito. At ito daw yung lugar ng kanyang nanay sa Capiz. Yan, oh, pinakita niya sa akin ito ay. Kaya na parang natandaan ko itong damit na ito. At yan oh, Patabang 2017, yan, kay Kuya Arthur ito. Yan, at saka dito sa likod may pinabasa rin siya na Bisaya ang salita. Yan oh. Ito, mga idol oh. Yan. Maganda pa itong damit na ito. Mayroon siyang kuhilyo. Yan oh, may kuhilyo siya. Oh. So, ginagamit niya ito. Ang problema lang ay nalimutan niya siguro. Hindi ko na rin naalala nung kinabukasang umaga. Nung siya ay paggayakin ko na, sabi ko igayak na at baka may malimutan siya. Pinaalala ko pa sa kanya, sabi ko, o yung mga gamit mo. Kasi nanghingi pa siya sa akin ng eco bag, yung lagay ng bag na extra. Kasi yung mga madudumi niyang damit, inilipat niya doon. So akala ko naman, nandun na lahat yung gamit niya. Saka bukod yung kanyang bag.
Ito pala mga idol, siguro sinampay niya doon sa labas. At ang balak siguro niya painitan. So nalimutan niya kuhanin, hindi ko na rin naalala mga idol. Nandun sa labas ito mga idol. Oh. Yan, kaya ito ay legit, ito ay kay Kuya Arthur. Nalimutan niya. Yung pinasakay natin ng yung natulungan natin na naglalakad galing ng Dait papunta ng Cabuyao kay Kuya Arthur. Yan, sa iyo ito. At ito ay dito na lang muna, ililigpitin ko. Mukhang malinis naman ay mga idol. Mukhang malinis siya. Malinis, malinis siya. Parang bagong laba, kaya na siguro sinuot niya ito, baka nabasa-basa ng konti, kaya inilabas niya at isinampay. Kasi sabi ko nga sa kanya nung hapon, nung dumating dito, ay yung mga damit niya nabasa, pwede niyang ihangir. Meron tayong hanger dito. So sabi niya ay okay lang daw at hindi naman daw madumi, sabi niya ganyan. So ito, ayan, tiniklop ko na mga idol. Ayan, andyan na. May kuhilyo, maganda ito panggamit. Magagamit pa niya ito, kaya lang, pag hindi siya paparito, hindi niya makukuha ito. Ang problema nito, i-stack ko lang ito dito, itatabi ko dito sa aking kubo-kubo. Kumbaga, souvenir na lang ito mga idol. Souvenir natin kay Kuya Arthur. Yan. Yung damit mo, naiwanan mo dito sa kay Panoli. Yan. Iingatan natin ito, itatabi ko na lang dito. Kaya lang, baka ito maibigay ko sa iba, pero hindi ko ibibigay sa iba ito. Basta iingatan ko dito mga idol. Magiging remembrance o souvenir dito sa ating kubo-kubo. I-display ko rin dito sa aking kubo-kubo yung lahat ng mga naiwanan ng aking mga napapatuloy dito, mga naispatan, natutulungan. Yung isa, natatanda ko, may naiwanan ding payong. Sino nga ba yung nakaiwan ng payong? So, pakita ko rin sa inyo yung payong na naiwanan din dito ng isa nating kababayan na natulungan natin, yung naispatan ko, na pinasakay ko din ng bus. Yung payong dyan, na nasa na nga ba yun? Kakasama-sama na rito sa tambakan ko mga idol. Ayun. Yan. Ito mga idol, oh. Liligpitin ko na ito. Yan. Ito ay kay Kuya Arthur. Itong damit na ito. Natandaan ko na. Kasi pinakita niya sa akin ito nung maging bisita ko siya dito mga idol. So dito muna ito. Tatabi ko yan mga idol. So may papakita pa sa inyo isa. Yung isang kababayan natin. May naiwanan din ditong So ito, may naiwanan din dito ang payong mga idol. So payong ito. Oh, payong. Yan oh, legit mga idol. Naiwanan din ito, hindi ko rin napansin. Nakita ko na lang nung mga nakaraang araw, nakapatong dito. Ang nakaiwan nito mga idol ay isa ring kababayan natin na natulungan natin. Yung naipasakay ko din sa bus, naispatan ko. Kung ikaw ay solid na nanonood sa mga naispatan ko, alam mo kung kanino ito, itong payong na ito. Sino yung na-interview ko na nakapayong mga idol? Yan. I-comment mo yan dyan sa baba kung sino yung may-ari nito mga idol. Kilala mo yan kasi nandiyan sa vlog ko yon kung sino yung naispatan ko na naglalakad na nakapayong sa kanya ito. So maganda pa, mahusay pa itong payong na ito. Ito yung binigay, sabi sa akin noon, nung interview ko yon, ibinigay daw sa kanya ito ng mga kababayan natin na naawa sa kanya. Kasi sobrang init ng panahon yun. Na init, na ulan. So kaya siya may dalang payong mga idol. Pwede pa ito. Magagamit pa ito mga idol. So ito, ayan o. Ay, may diferensya na rin pala. O yan o. O yan o mga idol. O. O. Buo pa. O. Yung isa, medyo laylay na yung isang palikpik. Pero magagamit pa ito mga idol. O. Yan. O. Magagamit pa ito. Pero ito ay magiging souvenir na lang mga idol. Souvenir ito dito sa ating kubo-kubo mga idol. Yan. Itiklopin ko na lang ito mga idol. Yan. Ito yung mga naiwanan. Naiwanan ng mga kababayan natin na natulungan natin mga idol. Payong at damit. Yan. Thumbnail mga idol, thumbnail. So, ayun mga idol, at ito'y magiging pala ito dito, souvenir na lang ito. So, itatabi ko ito dito sa aking mga lagayan. Ito lang yung mga naiiwanan ng ating mga naispatan mga idol. Yun. Kasi madami-dami na rin yung ating mga naispatan at natulungan natin yung mga napasakay natin sa bus na gustong umuwi ng kanila-kanilang mga probinsya mga idol, na walang sapat na pamasahe, sa simpleng pamasahe lang nagbigay yung ating mga kababayan, nagpaabot ng pagmamahal yung mga sponsor natin. Shout out po sa inyo, sa lahat ng mga kababayan natin na nagpaabot ng pagmamahal sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyo at patuloy lang tayo sa ating mga gawain sa oras-oras, araw-araw, at sana po ay tayo ay more blessing ang bawat Pilipino, mga idol. Ang bawat isang Pilipino ay biyayaan ng blessing para sa kanilang pamilya, mga idol. So, salamat po sa mga kababayan natin, mga Panoli Friends, at ito lang po yung mga naipakita ko sa inyo. So itatabi ko ito, mga idol, dito. So ayan mga Panoli Friends, salamat sa inyo sa sulit na pagsuporta. Aba, parang binanas ako doon sa aking kwentong yun, mga idol. So sa loob ng kubo ay medyo madilim-dilim na. Dito tayo sa labas. Yan. Salamat sa inyong sulit na pag-suporta sa aking YouTube channel. Thank you sa inyong mga kababayan, mga idol. At patuloy lang po tayong magtrabaho, magtrabaho na magtrabaho. Kasi nga ay malapit na ang Pasko, mga idol. So ilang buwan na lamang, ilang days na lamang at Christmas na. May ko na ba, nagka-count na ba ng araw ngayon hanggang Pasko? Parang wala pa, no, mga idol. So, salamat sa lahat ng mga Panoli Friends natin. Sa lahat po tayo mag-iingat. Mag-iingat po tayo lahat, mga Panoli Friends. Salamat ng marami sa inyo, mga sulit ka Panoli Friends. Thank you for watching. Say bye-bye. God bless. Mabuhay po tayo. Hoy, salamat sa lahat ng mga nag-like, nag-share, nag-comment. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you mga solid kapanoli. At siyempre doon sa mga hindi nag-skip ng patalastas, maraming maraming salamat po sa inyo. At makakatulong po yan sa ating revenue, mga idol. At siyempre doon sa mga hindi pa nakasubscribe, makikisubscribe mga idol. Doon sa mga napadaan lang sa ating YouTube channel, salamat po sa inyo. Bye-bye. God bless. Mabuhay po tayong lahat, mga idol. Alright, let's go. Let's go.
Wow.
Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me in my world.
Wow.